And guys, uh, andito tayo sa ano? Sa tulay ng Cagnonok. Punta tayo sa bukid. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan yung tulay guys. Guys, ang init. Ay, shit. Dali kay init. Ayan guys, oh. Grabe ka init. Baga. Ayan guys, oh. Ito ang tulay ng Cagnonok guys, oh.
Saging, oh, daghan nagbunga saging, oh.
Guys, ito yung bundok guys. Nandito yung bahay namin guys. Pupuntahan namin guys. Pakita ko sa inyo guys yung bahay. Update ko kayo sa bahay ko guys. Simpleng bahay lang guys. Ah, paunti-unti nakabili tayo ng lote. At least may pinaghirapan tayo guys. Kaya lang naman ako nagbakasyon dito guys para may pag-uwian tayo. Okay guys, yung aking asawa guys. Ito guys, yan, sapa yan guys. Na hubsan pagting init. Yan. Yan oh, kalsada yan, napunta doon sa bundok. Ganda yung bundok dito, may kalsada. Dito tayo akyat guys. Medyo malayo-layo yung bahay ko guys, pero okay lang. Dito tayo dadaan. Yan oh, may bahay pa nga dito. Yan yung bahay. Yun oh, nublock ko guys oh. Wala na. Nagapangan ng damo. Yung pinabili ko ng ano block.
Yan guys. Malapit na tayo sa bahay ko guys. Ayan na yung bahay ko guys. Oh, kita-kita na guys. Yung pinaghirapan natin guys. Onti-unti lang tayo guys kada bakasyon. May gagawin tayo sa bahay natin. Unti-unti guys. Sipag lang guys para may pag ano tayo sa pinaghirapan natin guys. Ayan guys, yung bahay natin guys. Yan, bahay natin guys. Medyo malapit-lapit na siya matapos guys, pero malayo pa. Malapit na bintahan dito ng ano vlog guys, yun. Ayun guys, ito na yung bahay natin guys, oh. Yan. Yan guys. Oh. Medyo malapit-lapit na guys. Yan si Fernando guys, yan yung helper ko guys. Ayan. Tagal-tagal na itong bahay na to guys. Ngayon lang na division na natin. Ayan yung kabuuan guys, oh. Harapan. Yan yung harapan natin guys. Medyo malapit-lapit na ito guys. Kunti na lang. Kaya pagbalik natin dito ulit, magpipinishing na lang tayo guys. Yan guys. Ibali ito na yung kabuuhan natin guys sa bahay. Ah, natapos na yung division natin. I-update ko kayo guys. Dito sa loob. Ah, mali malit lang naman guys na bahay ito guys. Simple lang. Ayan. Yan yung lababo natin guys. Ayan. Ito yung lababo natin. Nandun yung lutuan. Ta-, tsaka ito yung C R natin guys. Ayan. Yung C R natin. Nandito yung sala. Yan, doon pahaba. Yung sala natin. May dalawang bintana na siya. Tsaka isa sa pintuan. Tsaka ito naman guys. Ito yung kwarto ng anak ko guys. Yan. Kwarto yan ng mga anak ko guys. Ito naman yung sa ating kwarto guys. Yan. Dalawang bintana. Yung kwarto natin.
Yan. Yung main door natin guys. Yan guys. Uh, sana pagbalik natin ulit dito ay ma-finishingan na natin ulit. Paunti-unti. Pag uwi natin dito. Ayan. Ito yung gawa natin ng twenty twenty-four. Ayan. Ay guys, maraming salamat po guys sa inyong panonood. Thank you for watching. I love you.